Bago ka pumasok sa mundo ng Reels, mag-set ka muna ng goals mo. Isipin mo muna kung ano yung magiging dahilan mo kung bakit papasok sa Reels, kung bakit ka magre-Reels. Alam naman natin na hindi madali ang pagre-Reels. Yes, ang dami ngayong nagto-turn off ng kanilang professional modes dahil hindi nila nakayanan. Kapag ikaw po ay magre-Reels, dapat meron ka pong tiyaga, patient, mahaba ang pasensya. Dito ang expectation versus reality. Andito ang pressure. Madisappoint ka, mapanghihinaan ka. Kasi guys, hindi pwede dito ang bara-bara at walang success na overnight. Kailangan mo tong pagtrabahuan. So para magawa mo yun, dapat nakaset ang iyong goal or ang iyong dahilan. Para sa tuwing napapanghinaan ka, yun ang isipin mo. Yun ang magsisilbing lakas mo para magpatuloy. Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.